Wait, nakita mo na yung malaki?
Hindi ba?
Ha?
<laughs>
Ikaw!
<laughs> Hindi!
Ah!
Akala ko nakakita ka na ng...
Nakita ko na sa aking ano, younger brother.
Papa. Malaki.
Bata. <laughs> Hindi, bata pa kayo, no?
Yak, uy, likod ni Ryan kanina. Si Kuya Joe talaga.
At least kay Joe hindi nakabaka.
Hindi, I mean, hinag niya pa, inikot-ikot niya pa.
<laughs> Pa?
Ay, oh, yun. Aray ko.
Ivan. Uh, I dare Ivan. Sure. Mas pogi si Ivan sa'yo, no?
Kay James?
Mm. Walang meaning. Huwag bigyan ng meaning.
Ano yun? Ano yun? <laughs> Biglang, natahimik.
Sabi ko, mas pogi si James kay Ivan.
Talaga?
Hmm.
Ikaw sa tingin mo.
Hindi ko alam.
Huwag bigyan ng meaning.
Eh, kung nandun ka, mas gwapo si James ni Ivan. If nandito, mas gwapo si Ivan ni James.
Hindi, mas gwapo si Ivan.
Eh,
Na? Mas maganda ang features ni Ivan.
ikaw talaga, Trisha.
Ha?
Ikaw talaga.
Uy, hindi ah. Hindi ko crush ah.
Mm-hmm.
<laughs>
<laughs> Tingnan mo, wala kaming sinabi.
Eh, pero hindi. Totoo hindi.
Na, obvious na obvious eh.
Hindi.
Ito na no.
He's so cute. God.
Oh, grabe, natalo na naman natin sila.
Dapat sa weekly task.
Ba't wala sa big spot mo?
Siguro nagulat sila, ba't lalaki yung magaling sa kanila? <laughs> Puro ako eh.
Grabe dito. Sa, paano pinayagan ako ni Kuya kanina, no?
Ako din.
Siyempre.
Kasi, ano, last round.
Hmm. Hmm. Okay lang, nanalo naman tayo.
Oh.
Yung running.
Uy, crab.
Double decker. Grabe. Tagal pa ni Kuya magpa-start.
Ang big... Oo! No?
Tagal ko, tagal mo na doon sa taas.
Nandun ako sa taas.
Grabe eye bags ko, ah. Tulog ako ng maaga ngayon. Dali lang ha, tulog tag maaga.
Mm.
Kuya Pat, paano mag-stop magkain ng baboy? I mean,
Hindi ko alam, ako rin hindi ko mapigilan.
H to H to.
Dada.
Ba't hinag mo si James, si James, si Ryan kanina?
<laughs> Nag-ikot-ikot pa kayo, kadiri.
May pa-twirling-twirling pa kayo, ah. Ano, bago?
Asan si ate yan?
Na-turn off?
Mag-isa?
<laughs>
Ma?
Oo, na-turn off daw siya, Dada.
Oh!
Ma H two H nga si ate.
Bilis tagang.
Ay, nubaran ako.
Ito lang kayo kay Joe.
Ano ba yun?
Ay, sorry.
Papa Bear, he's so cute.
Thank you.
He's so cute, sino si Ryan?
Hindi. Ay, oh, si Ryan. Cute din si Ryan. Grabe, ang cute. Wala na underwear.
Masampay.
Ew.
Ah.
Magbihis si Dada, oy.
Under.
Gotta get, get.
Bihis ka muna.
Tapos na, nakabihis na.
Ah, talaga.
Gotta get, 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 get.
Ga.
Boom, boom, boom.
Ano?
Kinsa imuha si Jamil o si Ibanya?
Ba't ako? Sa'yo yun?
Kung isa lang katanaw.
Hindi ko alam.
Eh?
Depende na.
Unsa ba to story-story nila ganina na nga fall daw ka?
Hindi ko, oo nga, hindi ko alam. Dada, ano yung charming, charming angel and then the fall? Ano yun?
Ano yung na-stun ako? Uy, excuse me, no?
Ito talaga si Dada. Ano, anong ibig mo sabihin?
Joke lang yun, di ba marunong tumanggap ng joke?
Jokes are half met.
Ano yung dibdib nyo?
Hindi, akala nila totoo eh.
Jokes are half met.
Sino may sabi?
Ay, ako, sila lahat.
Si Ivan, feeling ko akala niya totoo.
Mm-mm.
Hindi, ano ba kayo hindi naman papa?
Sino namang, baka feel na feel na niya. Hindi naman,
Oo nga, baka mamaya maging feeler siya.
hindi ko nga yun alam.
Sabihin niya lahat ng tao na stand dito sa kanya. Uy, zero.
Hindi ganun ang type ko.
Ako, tutulog na lang. Kuya, kunyari, big four na lang. Di ba isang kwarto na lang ginagamit? No.
Kahit boy at boys at girls? Share?
Ibang bed, syempre.
No, per isang room.
Oo.
Talaga.
Hello, kunyari, ikaw lang isang babae. Payag ka, ikaw lang isa doon, tapos tatlo sila dito.
Two girls, two boys. Ganun.
Dada. Ah, mamaya, ma-feel niya, ha? Dada, dito ka muna, ha?
Ba't nandyan? Hmm. Punta tayo sa room natin.
Ayoko dun. Maliwanag. Kuya, no? Hayag kay Gang. At kay sa mata.
Baka dadating siya.
Ano sabi niya yan kanina?
Wala.
Hindi, joke lang yun.
<laughs> Akala niya totoo. So, uh,